Og mga pamaagi aron matabangan daw nga mo-bright ang atong anak.
Ah, so naay naay technique day.
Oh. Naay mga teknik, ay magkabalaka.
Agoy.
Naay mga pinagbabawal na teknik.
Sige, paminaw mo ginikanan. <laughs> Naay mga do's and don'ts.
Naay mga teknik mga kasama kay Oh, kay kung moingon ta Dong Erin, ay kung bright jud ka, bright jud ka no.
<laughs> Bitaw.
Mao man na no, ingon nila, pero
Ah, manay manay gingon day nga gifted child.
og mga genes or mga natural na gyud sa iyaha nga mao na gyud na kay.
Ah. Mm.
Of course, mutuo man gyud ta ana kay naa magigift ang Ginoo sa matag usa nato. Pero dunay pagtuon ni atong two thousand eleven kasama gikan sa Society of Neuroscience nga nag-ingon nga dako po diay papel ang gihawiran Dong Erin sa atong environment.
Yes, day myself. Mm. Mm. Ah.
Oh, o kanang brain development. Di basta-basta.
Mm.
Unsa man pasabot ani?
Basta-basta. Dakong impluwensya day.
Dako kayo mga kasama. Una, magsugod daw na sa pagbuntis ni nanay.
Mm.
Oh, mga nanay.
Ala ka, uy, sa ato pa diay og kun magbuntis dapat ampingan gyud.
Ang pingaw niya mukaon daw si nanay og gitawag nga mga brain food. Oh, so kung buntis ka karon, hala, kaon dihag mga pagkaon nga sagana sa oh, omega three fatty acids daw.
Katong maka maka-enhance, maka-develop. Mm.
Oh, di basta-basta gid ah.
Ah? Di basta-basta day no?
Oh, naa gid ay poy investment pagbuntis pa. So kung imong ginakaon sa una, sige lang kag kaog tinapa og unsa, oh, ay kabalaka ka.
Mm. Mm, bala sige ra.
Ay katingala.
Sige ra kag suyop anang udong.
Oh, <laughs> sige ra kag sip-sip og kanang suka, ah, mao bulad.
<laughs>
Mao na siya ang uh, factor pod nganong dili kayo. Ikaduha Dong Erin, dapat mamahaw gyud daw ang atong mga anak.
Mm. Ah, bitaw tinuod na day.
Ah.
Kay para ang ang inikabot niya sa eskwelahan day Maisel, dili ang iyang utok magunahuna kung unsay suod sa iyang tiyan.
Mm. Correct.
Oo, at least uh, ang iyang utok magkakasama magunahuna lang mag-usig sulti sa maestra.
Oo.
Mm.
Mm, so mao na ikaduha.
Mm.
Ikatulo Dong Erin, dapat daw siguruhon natong mga ginikanan nga dunay positibo ug puno sa paghigugma ang Pinoy-anan.
Ah, okay, okay, okay.
Oo. So dapat uh, healthy ang environment.
Bitaw day no. Kay pagikas bata ang inahan og ang amahan day nagbinunalay og kana bitang kuan naglabay nag <laughs> nag nag nilabay og tag, tagtaran.
Silhig. Oh. Katawa man ka, ma'am.
Mm.
<laughs> Oh, kana bitang inikabuan imbis nga mo focus siya sa iyang pag-eskwela nga di siya malipa.
Ah. Mm.
Kay kung happy ka, maka-focus man ka sa imong buhaton.
Bitaw. Mm.
Oh, niya kung nag-uol siya dito paggikan niya sa balay.
Okay, pagikan niya kay naghilak intawon si mama kay gilaparo ni papa.
Oh.
Maingon tong bata. Si mama nga naghilak man to. Ah, na ba?
Pagpangutan-on sa maestra, di katubag.
Mm. Di ka tubag.
Kay nawala ang hunahuna. Og ikaupat daw, factor po dai ning sig balhin-balhin og Pinoy-anan og sigig balhin-balhig eskwelahan.
Mm. Eskwelahan. Mag mag-adjust siya dahil permanente sa environment.
Um, daghan kay adjusthonon sa kinabuhi mga kasama niya.
Mm. Mao na, lain na po nga amigo na po dito ana, murag kuan ba?
Oh.
Mm.
Ang working memory daw sa atong anak ato po daw tabangan. Ah, unsa man na pinaagi sa pag-train.
Ah?
Tungod ingon nimo ganina nga pag-abot sa balay dapat dili sa magsigig dula dayon, dapat night time of follow up.
Mm. Mm, follow up gyud.
Unya maminaw po daw sa anak Dong Erin.
Mm. Ah.
Minaw, minaw.
Kumustahon? Kumustahon sila?
Mustahon. Mm.
Oh, unya taghaan daw nato si ay kani katong ingon nimo nga dula-dula ganina.
Mm.
Importante po diay magdula.
Oh, importante day na day.
Oh, kay Yes, kay ingon ang American Academy of Pediatrics nga ang pagdula importante daw sa healthy brain development.
Oh, dapat na break. Mm. Mm. Tanawa di ay.
Oh, taas si mama anak si mama. Oh, mao ba?
Mao ba? Mm.
<laughs> Oh, di ba?
Mm.
So padula pod pero ay lang po nang sige na lang gyud po dula.
Sige.
Og depende sa dula, again, depende sa dula kay basig sige lag Mobile Legends.
Kana day.
Lahi pod ang dulaan na mga kasama.
Mm. Lain po nang dulaan kay purbida maka-addict na day, way maayong resulta na.
Oh.
Mm.
Yes, unya tub, tab- tabangan po daw ang mga anak na kung unsaon pagkontrol sa ilang emotions.
Mm.
Okay, controlling means daw pag-identify o pagiging mindful kung unsa daw ang ilahang gibati dong Erin.
Mm. Mm.
Lani na giingon dinhi, kasagaran daw pag mahadlok ang mga bata, imo dayong hadlokon ha, ayaw hilak ha. Bantay lang ako na pag-study niya.
Mm. Sige, hilak ka.
Ha? Hilak ka.
Gusto, gusto ka rin?
Oh, bunalan.
Hep.
Ah.
Mm. Ha.
Oh, no niya may wala mautong-utong mo na.
<laughs>
Oh, so magkaroon daw sila resentment o niya dili po daw na maayo sa ilahang emotional quotient.
Mm. Mm.
Oh, kay di lang man ni bright bright mga kasama.
I Q.
Oh, E Q pod.
Mm.
Dapat naa pod tay E Q.
Ah, E Q. Mm. Ah.
O niya ato po daw dong Erin pakaunon sila mga healthy food.
E Q. Mm. Mhm.
O uh, dili nato sila pasagdan, tagaan ato daw suportahan ang ilahang pagka-creative.
Mm.
Kung magsulat-sulat sa bungbong, okay ra gyud na siya, mga kasama, no?
Ah.
Ah, wala na lang na dong Erin.
Mm. Bahala na mag-vandalize din ang inyong balay.
Ah. <laughs>
<laughs>
Oh, oh, expose siya sa daghang tao.
Mm.
Tagaan na mo siyag time nga mag-explore.
Mm.
Ako bitaw pag manghugas akong anak og plato nga kuan mag-apila, "Mama, I want to wash the plates."
Mm. Mm. Ah?
Oh, sige, go. Oh, taga ga barita para dili sayang tong kuan.
<laughs> Um, tagay barata.
Oh.
Kay ganahan ng bata og kanang bubbles.
Oh, ganahan gid sila mga basa-basa, mga mga tamak-tamak sa mga tubig, whatever.
Ganahan na sila sila. Mga basa-basa. Mm. Mm. Mm.
Hala pasag di eh. Basta as long as safe lang sila. So kini nga mga effective tip, uh, tips gikan sa mga eksperto mismo ang napamatud-an nga kuan sa mga eksperto.
Mm.
Ah, di ba sa, nga makatabang gyud dong Erin aron mahimong creative or bright.
Ah. <laughs> Yes, Day.
So una, of course, naturally, genes gyud na. Ah, naapod na.
Natural. Nagyod, katabang yun.
Pero dili lang kay kana.
Mm.
Naa pod ay factor ang environment o giunsa nato pag-support ang ilahang gyud nga pagtuon.
Mm. Mhm. Pagtuon.